Sa isang maliit na barangay sa probinsya ng Batangas, nakatira si Lolo Amado, isang 80 anyos na dating propesor sa unibersidad. Kilala siya sa kanyang sigla kahit sa kanyang edad, palaging nakangiti, malakas ang katawan, at laging handang makipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Ang kanyang pamumuhay ay hinangaan ng marami, lalo na ng mga kabataan na madalas ay pagod at stressed mula sa kanilang trabaho. Isang araw, dumating ang kanyang apo na si Carlo, isang 20 anyos na call center agent mula sa Manila. Pagod na pagod si Carlo, halos hindi na makangiti dahil sa stress ng kanyang trabaho at hindi maayos na pamumuhay. Napansin niya ang sigla ng kanyang lolo at nagtanong, "Lolo, paano ka ba nagiging ganyan kasigla? Ako, parang laging pagod kahit bata pa." Ngumiti si Lolo Amado at inanyayahan si Carlo na maupo sa kanyang paboritong upuan sa balkonahe. "Apo, hindi ito tungkol sa swerte," sabi niya. "Ito ay tungkol sa limang simpleng gawain na ginagawa ko araw-araw mula noong ako ay 6. Interesado si Carlo, kaya't sinimulan ni Lolo Amado ang kanyang kwento. "Bago pa man tumama ang paa ko sa sahig tuwing umaga, gumagawa ako ng isang ritual. Hindi ito ehersisyo or stretching, kundi isang senyales sa katawan ko na buhay tayo ngayon. Tinawag ko itong paggising ng katawan." Ikinuwento ni Lolo Amado na tuwing umaga, habang nakahiga pa, humihinga siya ng malalim ng tatlong beses, iniuunat ang kanyang mga daliri at dahan-dahang iniluluwag ang kanyang mga bukong-bukong at pulso. 10 segundo lang ito, apo, pero nagbabago ito ng lahat. Ang dugo ko dumadaloy. Ang utak ko gumigising. Ang mga kasukasuan ko handa na. Sinabi niya na dati, noong 60 anyos pa lang siya, madalas siyang magising na naninigas ang katawan, nahihirapang tumayo, at minsan ay natitisod pa. Pero mula nang simulan niya ang ritual na ito, naging mas maayos ang kanyang paggalaw, mas malinaw ang isip, at mas matatag ang balanse. May pag-aaral sa National Institute on Aging na nagsasabing ang ganitong simpleng paggalaw sa umaga ay nagpapabuti ng enerhiya at balanse ng matatanda, dagdag niya. Dagdag pa ni Lolo Amado, pagkatapos ng ritual, umiinom siya ng isang basong maligamgam na tubig na may lamang katas ng kalamansi, turmeric at kaunting paminta. "Ito ang aking gintong inumin," sabi niya. Ipinapaliwanag niya na ang kalamansi ay puno ng bitamina C na tumutulong sa immune system, habang ang turmeric ay may curcumin na nagbabawas ng pamamaga sa katawan. Ang paminta naman ay tumutulong upang mas ma-absorb ang curcumin. "30 anyos na akong hindi nagkakasakit, Carlo, kahit sipon wala," sabi niya na may pagmamalaki. Napangiti si Carlo pero may pagdududa pa rin.
"Lolo, ganun lang kasimple. Hindi ba kailangan ng mamahaling gamot?" "Simple lang, apo, pero kailangan ng disiplina," sagot ni Lolo Amado. Ikinuwento niya na dati, madalas siyang magkasinus at pananakit ng kasukasuan tuwing taglamig. Pero mula nang simulan ang kanyang mga gawain, napansin niya ang pagbabago. Sa loob ng 2 linggo, mas magaan ang pakiramdam, mas maayos ang pantunaw, at mas malakas ang katawan. Sinabi niya kay Carlo na ang sikreto ay hindi sa intensidad, kundi sa pagiging pare-pareho. "Kahit 90 segundo lang ang ritual ko sa umaga, ginagawa ko ito araw-araw. Kahit pagod ako, kahit umuulan, hindi ko ito nilalaktawan." Sumang-ayon si Carlo na subukan ang mga gawain ng kanyang lolo sa loob ng isang linggo. Kinabukasan, sinimulan niya ang paggising ng katawan sa kama, sinundan ng gintong inumin. Bagamat kakaiba ang lasa ng turmeric sa una, napansin niya na mas magaan ang pakiramdam niya pagkatapos uminom. Sa loob ng 3 araw, naramdaman niya ang pagbabago. Hindi na siya agad napapagod sa umaga at mas malinaw ang kanyang isip sa trabaho. "Lolo, parang may magic ang ginagawa mo," natatawang sabi ni Carlo. Ngumiti si Lolo Amado at sinabi, "Walang magic, apo. Ang katawan natin parang makina. Kung aalagaan mo ito araw-araw, tatagal ito." Sa pagtatapos ng linggo, nagpasya si Carlo na dalhin ang mga gawain na ito sa Manila. Nangako siya kay Lolo Amado na babalik siya upang matuto pa ng iba pang sikreto. Habang naglalakad sila sa paligid ng barangay, sinabi ni Lolo Amado, "Ang buhay, Carlo, hindi tungkol sa bilis. Tungkol ito sa tamang simula ng bawat araw." Ang kanyang mga salita ay nanatili kay Carlo, na ngayon ay handang baguhin ang kanyang pamumuhay, hakbang-hakbang, umaga-umaga. Pagkatapos ng isang linggo sa Batangas, bumalik si Carlo sa Manila, puno ng inspirasyon mula sa mga gawain ni Lolo Amado. Sa kanyang pagbabalik, napansin niya ang isang tawag mula sa kanyang ina, si Saima, na 70 anyos at biyuda. Si Saima ay nakatira mag-isa sa Quezon City at madalas nagrereklamo tungkol sa pananakit ng kasukasuan, pagod at paulit-ulit na sakit. Nag-aalala si Carlo, kaya't inimbitahan niya ang kanyang ina na tumira pansamantala sa kanyang apartment. "Nay, baka makatulong sa'yo ang natutunan ko kay Lolo Amado," sabi niya, puno ng pag-asa na maibabahagi ang mga gawaing nagpabago sa kanyang pakiramdam. Nang dumating si Saima, napansin ni Carlo kung gaano kabagal ang kanyang galaw. Hirap siyang tumayo mula sa sofa at madalas siyang mukhang pagod kahit bagong gising. Isang umaga, habang umiinom sila ng kape, ikinuwento ni Carlo ang mga gawain ni Lolo Amado.
"Nay, may limang simpleng bagay na ginagawa si Lolo na nagpapanatili sa kanyang sigla. Subukan natin," sabi niya. Bagamat nag-aalangan, sumang-ayon si Saima dahil nakita niya ang pagbabago kay Carlo, mas masigla na ito at hindi na laging stressed mula sa trabaho. Sinimulan nila ang unang gawain, ang paggising ng katawan. Tinuruan ni Carlo si Saima na huminga ng malalim ng tatlong beses habang nakahiga, igalaw ang mga daliri at paa, at dahan-dahang iikot ang mga bukong-bukong at pulso. "Parang kakaiba, Carlo, pero sige," natatawang sabi ni Saima. Pagkatapos ng 90 segundo, napansin ni Saima na mas magaan ang pakiramdam ng kanyang mga kamay at paa. "Parang may gumigising sa loob ko," sabi niya. Ipinaliwanag ni Carlo na ang simpleng ritual na ito ay tumutulong sa sirkulasyon ng dugo at pinapakalmahan ang nervous system ayon sa mga pag-aaral na ibinahagi ni Lolo Amado. Pagkatapos, inihanda ni Carlo ang gintong inumin para kay Saima, maligamgam na tubig na may katas ng kalamansi, kurot ng turmeric at kaunting paminta. Sa una, hindi sanay si Saima sa lasa, pero ipinaliwanag ni Carlo na ang bitamina C mula sa kalamansi ay nagpapalakas ng immune system, habang ang turmeric ay nagbabawas ng pamamaga na sanhi ng kanyang pananakit ng kasukasuan. "Nay, ito ang dahilan kaya hindi nagkakasakit si Lolo Amado sa loob ng 30 taon," sabi niya. Pagkatapos ng ilang araw, napansin ni Saima na hindi na siya gaanong nanlalambot pagkatapos ng almusal at unti-unting nawawala ang kanyang pananakit. Sumunod, hinikayat ni Carlo si Saima na sumali sa kanyang 15 minutong paglalakad sa umaga. Sa simula, nahirapan si Saima dahil sa kanyang mga kasukasuan, pero tinuruan siya ni Carlo na magsimula ng dahan-dahan, huminga ng malalim at ngumiti habang naglalakad. "Nay, ang ngiti ay nagpapabuti rin sa mood natin," sabi niya, na ikinuwento rin ni Lolo Amado ang tungkol sa vagus nerve na nagbabawas ng stress. Sa ikatlong araw, napansin ni Saima na mas magaan ang kanyang hakbang at masaya siyang makipagkwentuhan kay Carlo habang naglalakad. "Parang bumabalik ang lakas ko, anak," sabi niya. Dagdag pa rito, binago ni Carlo ang almusal ni Saima. Halip na tinapay at kape, inihanda niya ang brain and body breakfast na natutunan mula kay Lolo Amado. Isang itlog, isang tasa ng Greek yogurt, ilang piraso ng walnut at blueberries. "Nay, ang protina ang susi para manatiling malakas ang katawan at isip mo," sabi niya. Pagkatapos ng isang linggo, napansin ni Saima na hindi na siya agad napapagod at mas malinaw ang kanyang memorya. Minsan, naalala niya ang pangalan ng isang lumang kaibigan na matagal niyang nakalimutan.
Sa pagtatapos ng 2 linggo, halos hindi na makilala ni Carlo ang kanyang ina. Mas aktibo na si Saima, nakikipaglaro na sa mga anak ng kapitbahay at mas madalas nang nakangiti. Isang araw, sinabi ni Saima, "Carlo, kung kaya ko itong baguhin sa edad ko, kaya mo rin. Salamat sa pagturo sa akin ng mga aral ng lolo mo." Nagpasya si Saima na ipagpatuloy ang mga gawain kahit bumalik siya sa kanyang bahay at hinikayat niya rin ang kanyang mga kaibigan na subukan ito. Ang simpleng mga gawain ay naging tulay para muling maging masigla ang kanyang buhay. Habang si Saima ay unti-unting nagbabago sa Manila, nagpatuloy si Lolo Amado sa kanyang pamumuhay sa Batangas. Bilang isang dating propesor, ngayon ay naging part-time na driver siya ng isang maliit na van para sa mga pasahero sa kanilang barangay. Sa kanyang 8 na taon, hinangaan siya ng mga pasahero dahil sa kanyang sigla at kakayahang magmaneho ng maayos. Isang araw, sumakay si Dr. Miguel, isang 30 anyos na doktor mula sa kalapit na bayan, sa kanyang van. Napansin ni Dr. Miguel ang liksi ni Lolo Amado at nagtanong, "Lolo, paano mo nagagawa ito? Sa edad mo, parang mas malakas ka pa sa akin." Tumawa si Lolo Amado at sinabi, "Doktor, 5 simpleng gawain lang ang sikreto ko." Habang nagmamaneho, ikinuwento niya ang kanyang umagang ritual ng paggising ng katawan, tatlong malalim na paghinga, pag-unat ng daliri, at pag-ikot ng bukong-bukong at pulso. "Bago ako bumangon, sinasabi ko sa katawan ko, 'Gumising ka, kailangan kita ngayon,' sabi niya. Napangiti si Dr. Miguel, pero interesado siyang malaman ang detalye. Ipinaliwanag ni Lolo Amado na ang ritual na ito ay nagbibigay ng senyales sa kanyang mga kasukasuan at kalamnan na tumutulong upang maiwasan ang pagkahulog at mapanatili ang balanse. Pagkatapos, ibinahagi niya ang tungkol sa kanyang gintong inumin. "Kalamansi, turmeric at kaunting paminta. Ito ang nagpapalakas sa akin laban sa sakit," sabi niya. Ipinapaliwanag niya na ang inumin ay nagbabawas ng pamamaga at nagpapalakas ng immune system, na siyang dahilan kung bakit hindi siya nagkakasakit kahit na nalalantad sa maraming tao bilang driver. 30 taon na, wala akong sipon," sabi niya na may ngiti. Si Dr. Miguel, na madalas ay pagod mula sa mahabang oras sa ospital, ay nagpasya na subukan ito. Dagdag pa ni Lolo Amado, araw-araw siyang naglalakad ng 15 na minuto, kahit umuulan. "Hindi ito tungkol sa bilis, doktor, kundi tungkol sa ritmo," sabi niya. Habang naglalakad, humihinga siya ng malalim at ngumingiti na tumutulong sa kanyang vagus nerve upang mabawasan ang stress. "Kapag naglalakad ako, parang naaayos ang lahat, katawan ko, isip ko, kahit ang pakiramdam ko," dagdag niya. Napansin ni Dr. Miguel na ang simpleng paglalakad ay maaaring maging solusyon sa kanyang pagod at stress.
Ipinakilala rin ni Lolo Amado ang kanyang brain and body breakfast, isang itlog, Greek yogurt, walnuts at blueberries. "Ang protina ang nagpapanatili sa akin na matatag, lalo na kapag nagmamaneho ako buong araw," sabi niya. Ipinapaliwanag niya na ang protina ay tumutulong sa kalamnan, memorya at immune system na mahalaga para sa mga matatanda. Sa wakas, ibinahagi niya ang kanyang 3 minutong mental tuning tuwing umaga kung saan iniisip niya ang isang kalmado at masayang araw. "Ang isip ko, inihahanda ko bago ang anumang gulo ng araw," sabi niya. Si Dr. Miguel, na madalas ay stressed mula sa trabaho, ay nagpasya na subukan ang mga gawain ni Lolo Amado. Pagkatapos ng isang linggo, napansin niya ang pagbabago. Mas malinaw ang kanyang isip, mas magaan ang katawan, at mas kalmado siya kahit sa mahihirap na araw sa ospital. "Lolo, parang gamot ang mga gawain mo," sabi niya. Bilang pasasalamat, nagpasya siyang ibahagi ang mga aral na ito sa kanyang mga pasyente. Bago bumaba ng van, binigyan ni Lolo Amado si Dr. Miguel ng isang maliit na papel na may nakasulat na limang gawain. "Doktor, ibahagi mo ito sa iba. Ang kalusugan ay hindi tungkol sa edad, kundi sa mga simpleng pagpili araw-araw," sabi niya. Nagpasya si Dr. Miguel na gawing bahagi ng kanyang payo sa mga pasyente ang mga gawain ni Lolo Amado. Samantala, si Lolo Amado ay nagpatuloy sa kanyang pagmamaneho na may ngiti sa labi, alam na ang kanyang simpleng pamumuhay ay nagbibigay inspirasyon sa marami.